Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang tuloy na tuloy na nga ang paglipat ng actress-dancer na si Maja Salvador sa G M A seven. Dahil sa isang episode ng Eat Bulaga na di umano'y may isang mahusay na actress daw at magaling na dancer ang kanilang makakasama para ipakita ang talent ng mga Dabarkads sa pagsasayaw ng mga classic dance craze. Kapansin-pansin sa pag-uusap ng mga host na sila Ryan Agoncillo at Jose Manalo ang pag-highlight sa salitang Ma.
Mahusay sa sayawan sa industriya ngayon.
Ba? Ibang klase yan, ha? Parang todo, chodo-chodo na to, ha? Ibig mo sabihin, ma, papahanga ka?
Todo yan, sir. Correct.
Ma, papanganga ka rin sa, gali- sa galing?
Ay mismo. Yes!
Ma!
Ma- mababaliw kayong lahat. Hindi nyo ini-expect na magbubulagayan. Mm-hmm.
Correct.
At Dabarkads.
May nakapagkumpirma sa amin na si Maja Salvador nga ito, dahil malapit na ding matapos ang kanyang serye na ipinapalabas sa T V five. Matatanda ang may kumalat na balita na tuloy na ang paglipat ni Maja sa G M A at pinapatapos na lang ang kanyang mga proyekto sa ibang network. Sa ngayon tanging sa Eat Bulaga pa lang natin siya malapit ng mapanood. At wala pang kumpirmasyon ng ilang kakilala namin sa G M A Artist Center kung pipirma din ba ng kontrata si Maja sa kanila. Kung sakaling matuloy, magandang pagkakataon ito upang magkaroon din ng mga exposure ang mga talent ni Maja sa kanyang talent management agency na Crown Artist Management, kung saan isa sa kanyang talent ay si John Lloyd Cruz na may nakalinya ding proyekto sa Kapuso Network. Anong masasabi mo sa balitang ito?